So ayan, good morning mga kadiskarte. So ngayong araw na to ay napakaganda ulit ng panahon. Ayan. So kahapon umulan, kaya hindi ko natapos tong aking ginagawang project sa aking kulungan ng aking munting manukan. So ngayong araw ay gumanda yung init. So kaya tatapusin ko to ngayon. So samahan nyo ako ngayong araw na to mga kadiskarte sa aking paggawa. Alright.
Ayun mga kadiskarte, ayos na. Ayan mga kadiskarte, oh. Yun, natapos na rin ang ating kulungan ng manok. Na tatlong pinto na yan. Yan. O, di ba? Basic lang mga kadiskarte. Napakadali lang gawin, oh. So ito yung loob. Oh. Tingnan nyo mga kadiskarte, maluwag na yan sa tatlong pirasong manok, ano. Ayan, oh. Di ba? Ganyan lang ka basic mga kadiskarte ang aking ginawa. Napakaganda. So ito yung pinto anong isa. Yan. Ito yung pangatlo. Yan. Yan. So yan lang mga kadiskarte. Natapos na rin ang aking project. So mabilis talaga gawin mga kadiskarte pag mayroon tayong lambat para sa ating mga manok. Kasi pag puro kawayan, matagal kasi yung kawayan nilinisan mo pa. Pero pag ganyan, may lambat, mabilis lang.
Okay mga kadiskarte, mamayang hapon papakita ko sa inyo kasi ipapasok ko na yung mga manok ko dyan. Papakita ko sa inyo ang final setup niyan. Alright. Ganda. So yun mga kadiskarte, magandang hapon. Ayan. So katatapos ko lang maghuli ng manok. <laughs> Ayan. So nagpakain ako kanina. Ngayon lang nagpakain ako tapos hinuli ko sila. So ngayon ito na yung kulungan natin. Ayan. So yan yung kakumplituhan. Ayan mga kadiskarte. So napakaganda. <laughs> Maganda siya kahit maliit lang. So may tatlong kasing lalaki dyan na hinati-hati ko kaya naging tatlo ang kulungan. Kasi pag pinagsama-sama sila sa isang kulungan mga kadiskarte, nag-away-away. So yung RRR, RRI at saka yung Australian Black Australorp. So nagpapatayan. Yung isa bulag na nung pinagsama-sama ko dati. Nabulag yung isa dahil talagang pagpapatayan pag nag-away. So silipin nyo mga kadiskarte, papakita ko sa inyo yung aking mini kulungan. So ito mga kadiskarte, ayan. So ito, kulungan na ito ay ano. Yan, ito yung Australian Black Australorp. So nilagyan ko siya ng dalawang inahin. Ayan. Ito yung bulag mga kadiskarte, nabulag to. At saka naglagay na rin tayo ng tubig nila. So nasa auto drinker yan. Ayan. Naglagay tayo ng malaki para matagal. Hindi tayo banto ng banto. Matagal nila maubos. Para tipid na sa trabaho. So ayun, naglagay na rin tayo ng itlogan nila. Ayan. Para kung sakali mangitlog. Napakaganda ng kulungan nila mga kadiskarte. Ano, maluwag sa kanilang tatlo yan. Ayan oh. So napakaganda. Safe na safe sila dyan. Ayan. So ito naman, tingnan natin tong kabila. Ayan. Ito naman mga kadiskarte, pangalawang pinto. Ayan. Ito naman ay ano, mga bata pa to na Black Australorp din. Ayan, mga babae, bata pa. Tapos ito RRI na ano, F1 to kung tawagin eh. Malaki to mga kadiskarte, pero bata pa yan ay mga kadiskarte. Wala pang tahid yan. Ayan mga kadiskarte, wala pang tahid. Kung sa ano pa, binatilyo pa lang siya. So napakalaki niyan. Madilim na mga kadiskarte, hapon na kasi. Ayan. So ayan, naglagay na rin tayo ng itlogan nila. Kailan tinungtungan yung isa. Bukas ko na lang gawin. Nalagay ko na lang tali. So naglagay rin tayo ng auto drinker nila. Ayan. Ayan. Para hindi tayo banto ng banto. So ito yung pangalawang pinto mga kadiskarte. At ito naman yung pangatlong pinto mga kadiskarte. Ayan. So ito ay RRI na ano. Ito yung kalaban ng isa, yung itim na Black Australorp. Ayan. Ito yung RRI na matapang. Ayan, ito yung tahid niya mga kadiskarte. Parang tari na. Ayan oh. Sus, napakatilos. Ayan. So nilagyan ko siya ng tatlo kasi masipag mga stato eh. Wala kasi itong kapansanan, yung isa kasi bulag. <laughs> Ayan, nilagyan ko siya ng tatlo.
Pakain ako mga kadiskarte, oh. Pakain ko darak lang, tapos may katawan ng saging halo. Ayan lang pakain ko dito sa bundok mga kadiskarte. Tapos naglagay rin tayo ng tubig nila, ayan. Na auto drinker din yan, ayan, oh. Di marami yan, maraming tubig yan, ayan mga kadiskarte, oh. Hindi tayo banto ng banto. Ayan, maganda naman yung kulungan nila. Ito paano. Ayan, may bubong yung kalahati, yung kalahati wala. So, ayan, yan yung kabuuan mga kadiskarte ng aking ano, aking kulungan ng manok. So, ayan. Sa mga nanood niyan, nung mula umpisa hanggang sa matapos, maraming maraming salamat mga kadiskarte. Ayan. Oh, cute lang siya mga kadiskarte, di ba? Maliit lang pero tatlong pinto na. So, ganyan ang diskarte dito. Pag ano, yung nag-aaway-away yung mga lalaki, kailangan mo talagang bukuran. Kasi hindi sila pwede pakawalan dito mga kadiskarte kasi pag pinakawalan mo, mayroon tayong mga native. Yung mga inahin na ano, na mga malalaki, eh, makakastahan ito mga native. Kaya mahahaluan ng lahi. Kaya dapat nating ikulong para yung itlog nila talagang malalaki, kulay brown. So yan lang mga kadiskarte. Ayan. Nandito lang ang aking video. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyong suporta guys. At sa kung bago ka pa lang sa aking channel, sa mga new ano ko dyan, new <laughs> mga baguhan na nanonood sa aking video, paki-subscribe na aking channel at saka pakipindot na rin ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga ginagawa dito sa bundok. So yun mga kadiskarte, muli maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat.